Magandang araw, klase! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga awiting bayan. Ang awiting bayan ay mga tradisyonal na kantang Pilipino na ipinapasa mula henerasyon sa henerasyon. Karaniwan itong may tugma, himig at mensahe na may kaugnayan sa pang-araw-araw na buhay, damdamin at kaugalian ng mga Pilipino. Narito ang ilang mga katangian ng awiting bayan. May simpleng himig at madaling kabisaduhin. Karaniwan ay walang kilalang may akda o anonymous. Ipinapasa sa pamamagitan ng oral tradition. Tumatalakay sa kultura, paniniwala, at gawain ng mga Pilipino. Narito ang ilang mga halimbawa at uri ng awiting bayan. Dalit, Oyayi, Kundiman, Jona, Dungaw, Suliranin, at Talindaw. Dalit, pangrelihiyon o papuri sa Diyos o sa mga santo. Karaniwang ginagamit sa mga misa, prosesyon o dasal. Halimbawa, O Maria, Reyna ng Langit, kami iyong ipagsanggalang sa hirap ng aming buhay, aming dasal ay dinggin mo naman. Oyayi, awit sa pagpapatulog ng sanggol. Tinatawag din itong hele. May mabagal na himig, nakaaantok at malumanay. Halimbawa, sa ugoy ng duyan, ina ko'y naroroon. Himig ng pag-ibig, sa puso ko'y baon. Kundiman, awit ng pag-ibig at matinding damdamin. Karaniwang malungkot at may himig na mapanglaw, ngunit marubdob. Halimbawa, ikaw ang pag-ibig ko, sa puso't isipan ko, di magbabago sinta, hanggang sa dulo ng aking hininga. Diona, awit sa kasal o panalangin ng bagong mag-asawa. Tumatalakay sa pag-ibig, pagkakaisa at pananagutan. Halimbawa, halina't magsama sa hirap at ginhawa, pag-ibig ay tunay hanggang sa wakas ng buhay.
Dungaw. Awit na ginagamit sa lamay o pagluluksa. Malungkot at nagpapahayag ng dalamhati. Halimbawa, Ina naming mahal, bakit mo kami iniwan? Ang puso'y sugatan sa iyong paglisan. Suliranin. Awit ng mga magsasagwan o bangkero habang nasa ilog o dagat. May ritmo ng pagsagwan at nagpapakita ng damdaming pag-asa o kasipagan. Halimbawa, sagwanin ang bangka, tuloy sa pangingisda, sa araw ng tagumpay, pamilya'y may biyaya. Talindaw, isa ring awit sa pamamangka, kadalasang masaya at may magaang na damdamin. Karaniwang ginagamit sa pagtutulungan sa paglalakbay sa tubig. Halimbawa, talindaw, talindaw, sa ilog tayo'y sumayaw, bangka'y ating igiyay, sa baybay tayo'y masaya.